Boss Art T V.
Okay, ito for today's video natin ay may balak ipagawa itong bata eh. Yan oh. Yan ang balak niyang ipagawa. Kaso hindi pwede sa kanya, palagay ko lang yung pinapagawa niya na yan. Kaya sinuggest ko sa kanya na ano, ah, taper fade na lang kasi may puyo siya sa unahan eh. Yan oh, meron siyang ganyan oh, kaya hindi pwedeng ano, eh, sundin yung gupit niya na gusto. Kaya sana yung sinuggest ko sa kanya ng gupit eh, <laughs> magustuhan niya. Ewan ko lang, tingnan natin. Okay, start na natin. Yun, start tayo. Number two na guide. Sundan nyo lang to, low taper fade tong sinuggest ko sa kanya at sana magustuhan niya. Yan. Lagi na lang ganito eh. <laughs> Kaya ito ang igugupit natin sa kanya, sana matuwa siya. Usong-uso kasing ganitong gupit. Okay, lining tayo. Ganyan nga pala ako mag-lining sa taper fade. Yan, ganyan oh. Maganda pag nayayarang low taper fade o taper fade na gupit pag ganito ang lining mo. Yan, hanggang likod siya. Yung sa likod niya, parang medyo pa-letters yan dating. Yan, ang ganda, ang ganda pag natapos pag ganito. Number one guard tayo. <clears throat> Yan. Hanggang paikot dyan, parehas paikot dun sa ano, sa likod, hanggang likod. Tatanggalin natin yung kanto niya. Okay, pagtapos natin ng number one guard, zero point five tayo. Laro-laruin natin hanggang mawala yung ano niya. Yung mga lining, yung mga lining niya, yung ginawa natin lining kanina, hanggang sa magandang blending niya. Hanggang, hanggang sa magiging ganyan ang kalalabasan niya. Yan. Yan, gamit tayo ng trimmer dyan. Tatanggalin natin yung pinakakanto ng buhok niya, yung gilid. Para soft na tingnan si boy. Poging-pogi ito pag natapos. Malupit pa naman mag-basketball to. Parang ano sa kanila to, M V P. Dadami ang checks nito sigurado. Okay, clipper overcome tayo. Ito na yung finished product natin, oh. Napakasimple lang, oh, pero pwedeng pwede na yan. Oh. Poging-pogi na si boy, oh. Nagusto naman siguro niya yung ginawa ko sa kanya, eh. Maraming maraming salamat po ulit sa mga sumuporta ngayong araw na ito. God bless po. Sana po masuportahan nyo ang page natin. Makamit natin ng ten thousand followers bago magtapos ang taon. God bless. Follow for more.